Ayan, okay na yan, lakalak na yan. Sa kabila, lalak na rin natin. Ayan. Goods na yan. Okay na. <clears throat> Bali, kumpleto na ito lahat, idol. Signal light, busina, mayroon tayo dito. At ito, idol, natapos na yung ating project bike. Bali ito, idol, pag tingnan mo siya, para siyang, ayan. Ayan yung bubong niya. Bali ano yan, idol, pang para to sa pang PWD. Ito yung bagong ating kabit na salamin. Okay, goods na yan. Medyo madumi nga lang kasi umulan kagabi. Ayan. Ito po yung kanyang makina. Yung gusto pala, idol, magpagawa sa akin, mag-PM lang po kayo. O kaya tumawag kayo sa aking number. Ilalagay ko na lang dyan sa screen po. Bali, customize po ito, idol. Ito yung kanyang makina. Bali ng pwesto ng makina niya nakabalagbag. At ito yung kanyang karburador. Ayan. Tsaka gumagana na rin yung mga ilaw. At ang kanyang ilalim, ito po yung kanyang pang ilalim. Ayan. Mahaba yung kadena. At ayan po, may ano na po ito, idol, may atras, may reverse na po ito. Kaya hindi na po mahirapan yung gagamit. Kung gusto nyo magpa-atras ang ano, hindi po mahirapan. Ilinagyan po natin yan ng transmission na dito yung makina sa loob. Ayan. Bali ito yung kambyo niya. At ito naman yung kanyang para sa atras abante. Yung maliit na to. Ayan, pag ganyan, abante yan. Pag ibalik mo doon, yan, atras yan. At ito naman yung ating primera, segunda, tercera. Yung kanyang dashboard. Nabila. <clears throat> Bali dito, idol, diretso to sa ano. Ito natatanggal to. Wheelchair na yun nandito. Yung nakatungtong. Bali ito na bababa natin to kasi dito dadaan yung kanyang wheelchair. Tanggalin natin. Ayan, medyo mahigpit yung kanyang lock. Ayan, bababa natin. Ayan.
Bali, dito dadaan yung wheelchair. Papunta dyan yung kanyang rampahan. Tapos ito, matatanggal din to. Ayan. Tapos diretso na siya dyan. Bali may sakay set doon, no? Bali yung pinakaupuan, idol. Ito yung mga manok na tumikilaok. Yung pinakaupuan niya dyan, yung wheelchair na mismo. Yung ating panggilid, yun yan. Ayan yung kanyang gulong. 17. May spring yan, dalawa.
Banana cue.
May headlight. Ayan.
Ah, kuya, banana cue.
Ito yung kabila. Naka-disc brake na rin yan sa ilalim. Ayan. Ayan tayo yung tambutso.
Banana cue, carioca. Wow, may motor ko na sasakyan.
Goods na.
Eh, banana cue, carioca.
Balik ko idol, ang daming manok, maingay. Balik na natin. Tapos ko to idol, mga isang buwan bago natin nabuo yung ating project bike. Ayan. Okay na yan. Lakalak na yan. Sa kabila, lalak na rin natin. Yan. Goods na yan. Okay na. <clears throat> Balik, kumpleto na ito lahat idol. Signal light, busina, mayroon tayo dito mini driving light. Lahat yan goods, gumagana na po lahat yan. Yung interesado magpagawa dyan, kung gusto nyo magpa-customize, tumawag lang kayo sa aking contact number kung gusto nyong magpagawa sa akin. Dito lang po ako sa Tanza, Cavite. And bye bye.